Hello guys! Good morning sa inyong lahat! Paki-subscribe naman ng aking channel mga guys. Sa makapanood and like nyo na rin. O guys, pupunta kami ngayon ng aking jowa, jowa, jowa. Mangangahoy po kami. Kasi sabi ko guys, pwede bang pahiram ng 2 oras mo para mangahoy lang tayo? Kasi kailangan ko magtipid ngayon. Kasi mahal ang uling. Sabi ko dyan guys. <laughs> So, di ba guys? O, ayan guys, mauna na siyang maglakad. O, lakad-lakad, huwag kang madulas. Baka magbago ang isip mo. Uwi na tayo. <laughs> O, di ba guys? O, dahan-dahan lang ako dyan guys. Kasi pababa yan guys. Baka mapulutin ako doon sa baba, sa sapa na guys, di ba? O, di ba guys? Kasi yun guys, yung tinutulayan namin doon, nasira na siya guys, bumagsak na. Kaya dito talaga kami dadaan guys, tatawid kami ng sapa dyan guys. O, dito kami tatawid. O, dahan-dahan lang. Baka ikay madapa dyan sa tubig. Ayan guys, o, sirang-sira talaga. Nasira na siya. Hindi na siya pwedeng anuhan, tawiran ng tao kasi baka bumagsak na yan guys. Ayan, tumawid kami dyan guys sa ilog kasi naghahanap kami ng pagkakahuyan namin yan guys. Dapat mangangahoy kami eh. Kasi sa sobrang mahal ngayon guys ng ano, ng mga bilihin, kailangan natin makaano tayo na makatipid tayo. 'Di ba guys? Sino sa inyo guys pang nagkakahoy dyan? O kami guys nagkakahoy. Pag ako'y nagluluto niyan guys sa kalan para nang merong pugon ang usok <laughs> ng aking kusina guys. Ang usok, sobra, napakausok guys ang aking kusina pagka ako'y nagluluto. O, di ba guys? Pero tiyaga lang muna guys kasi ang mahal-mahal ng bilihin ngayon. Oy, naku jowa, saan mo ba ako dadalhin? Ang layo-layo na naman ng ating nilakbay. Lakbay dito, lakbay diyan, kahanap ng panggatong. Dati dun guys, nung kami ay naglilibot-libot pa dyan, etong damuhan na yan ay panay punong-puno ng gabing nakatanim dyan guys. O ngayon wala na siyang nakatanim, mani na yata yung nakatanim na to guys. Oo, ayan, mani yan guys. Yung nakatanim dyan, o, di ba? Hoy, wag mo kong iwanan. Hintayin mo ko. Baka kagatin ako ng aso. 'Di ba guys? O ayan o guys, tignan nyo. May palay ba dito? Makiani na lang kaya tayo ng palay. Wag na tayong mangahoy para may bigas tayo, 'di ba? Joke lang guys. Saan mo ba ako dadalhin ng lupalop? Napakalayo naman na ng ating pinuntahan.
Diyos mio guys, ang layo-layo na ng pinuntahan namin guys. O, saan kami kaya kukuha ng panggatong? Ayun guys, meron dun guys na ano, alibangbang. Alam niyo po ba guys yung alibangbang? Pinangaasim yan sa may sinampal ay sinigang na kambing. So, oo guys, dun sa pinagtatrabahuhan ko dati nun, yan, kinukunan ko dati yung boss ko niyan. O yan guys, tignan ninyo, may kamoteng kahoy pa dyan guys. Kuha kaya tayo ng kamote? Ay, wag guys, bad yun. Baka may kulong tayo. O, di ba guys? O, ayan na. O, nagsisimula na siya guys. Nagsisimula na siya maghanap ng tuyong panggatong. Oo guys, tuyo lang ang kailangan nating kuhanin, hindi pwede yung basa. Kasi pagagalitan tayo ng may-ari niyan. Yung dinaanan namin guys na kubo na may aso, yun ang may-ari. Alam nyo ba guys, binibigyan kami ng panggatong niya. Kaya lang nahiya si jowa ko kasi na ano yun, naputol-putol na talaga siya guys. Kaya lang di niya kinuha, nahiya siya. Ay, galit yata sa akin yung kalabaw. Bakit kaya? Ang grabe ang tingin niya sa akin guys. <laughs> Nakakita yata ng maligno. <laughs> Joke lang guys. Okay, sama ko na ampalaya. Tignan nyo pa, natinik pa talaga ako. Katanga ko talaga guys. O, tignan nyo guys. O, may ampalaya. Ay, grabe guys, yung camera ko. Naglabo. Naku, patabi-tabi po. Tabi-tabi po. Sa aming masagasaan na hindi namin nakikita. O, di ba? May ampalaya ako guys na kinuha. Ayan, at may panggatong. At nangunguha pa si jowa. Pero guys, nanungkit din ako dyan ng tuyong panggatong ba. O, tinulungan ko naman siya dyan guys eh. Oh. Tinulungan ko naman siya talaga dyan guys. Pero yung pagbuhat, di ko talaga bubuhatin yan guys. Ang layo-layo. Ah, di ba guys? Pero meron akong chismis sa inyo guys. Sabi ko kasi pahiram ako ng 2 oras niya, mangangahoy kami. At ako magsisibak. Alam niyo ba guys, ginawa niya, tinutuhanan niya talaga guys. Ako talaga nagsibak ng panggatong. Akala ko joke lang. O, di ba guys? O, ang aming motor, kawawa na naman, sasakyan na naman ng kahoy yan guys. Pero pasalamat ako guys na hindi sirain ang aming motor guys. O, di ba? Hanggang ngayon, ilang taon na yan guys, 5 taon na yan, pero hindi pa siya nasisira. Gulong lang ang palitin talaga niyan guys. O guys, maraming salamat sa manunood sa inyo at pasubscribe na rin po ng aking channel. Pasensya na po kayo at ganito ang aking boses. <laughs> Di ba guys? O bye-bye! Ingat po kayo lahat-lahat. Ingat-ingat. At sana po ay panoorin niyo ang aking video at pa-like at comment na lang din po. Please! Bye-bye!
Ay, sabi niya, pala.